Ecclesiastes chapter 7 verse 2 to 5. Sabi dito is, better to go to the house of mourning than to go to the house of feasting, for that is the end of all men, and the living will take it to heart. Sorrow is better than laughter, for by a sad countenance the heart is made better. The heart of the wise is in the house of mourning, but the heart of the fools is in the house of mirth. It is better to hear the rebuke of the wise than for a man to hear the song of fools. Ang sinasabi dito guys sa Ecclesiastes chapter 7 verse 2 to 5 is about ito sa word ni God na kapag magbabahagi ka daw ng salita ng Diyos, mas okay daw na pumunta ka or magbahagi ka ng salita ng Diyos sa taong mga may mabigat na pinagdadaanan kaysa dun sa mga tao na payapa yung buhay, na parang palagi silang nakatawa na okay yung pamilya nila, may kinakain naman sila, ganyan. Hindi ko nilalahat, pero karamihan kapag ang tao ay masaya sa buhay, sarado ang isip nila sa salita ng Diyos. Hindi sila magkakaroon ng takot sa Diyos. Kumbaga, kahit sa akin nangyari to eh, yung nagkaroon lang ako ng takot sa Diyos nung may nangyari ng sobrang trahedya sa buhay ko. And sabi din nga dito sa Ecclesiastes chapter 7 verse 3, mas okay pa daw na malungkot ka kaysa tumatawa ka. Kasi kapag malungkot ka, napapalapit ka kay God. And yun nga, kapag ang tao ay may kalungkutan or may pinagdadaanan, may posibilidad na magkaroon sila ng takot sa Diyos or maging bukas ang isip nila sa salita ng Diyos. Kunwari yung kagaya ko, narinig nyo na nagbabahagi ng salita ng Diyos. And parang sa tingin nyo, merong kayong ginagawa na mali na nais itama ng salita ng Diyos. So, nag-react kayo na parang nainis kayo sa akin or something, sasabihin pa nung iba sa akin, akala mo na may anghel, akala mo banal-banalan naman yan, ganyan. So, hindi siya maganda. Mas matuwa kayo kapag itinama kayo ng may takot sa Diyos. Kasi, mas okay ang itinatama ka ng taong may takot sa Diyos kaysa sa pinupuri ka ng taong walang alam or walang takot sa Diyos. In short, mangmang.
Ano din ang sinasabi dito ng anak ni David sa Ecclesiastes? Ang lahat ng bagay dito sa mundo ay walang halaga. Ang katumbas niyan ay para ka lang humahawak sa hangin. Parang hinuhuli mo yung hangin. Ang malinaw na sinasabi dito ay lahat ng bagay dito sa mundo ay walang halaga. Kaya ang importante sa lahat ay maging marunong ka. In short, magkaroon ka ng takot sa Diyos. Ecclesiastes chapter 8 verse 12 and 13. Though a sinner does evil 100 times, and his days are prolonged, yet I surely know that it will be well with those who fear God, who fear before Him. But it will not be well with the wicked, nor will he prolong his days because which are as shadow, because he does not fear before God. Yung mga taong komportable sa kasalanan, na patuloy silang mahahalay or lapastangan sa Diyos. Yung mga taong hindi pa nakakaranas ng parusa ng Diyos dito sa lupa. Parang I question myself, or parang palaisipan sa akin na kaya mahaba yung buhay ng mga tao na ganun kasi ganun ang awa ng Panginoon. Binibigyan sila ng mahabang pagkakataon para bumalik kay God. Kahit daw mahaba ang buhay ng mga taong ganun, ay para lang silang anino dito sa lupa. At isa lang ang sigurado, yung mga taong may takot sa Diyos ay may magandang kahihinatnan. Kaya wag po nating kainggitan na when we know someone na parang bad, tapos parang namumuhay siya sa generosity, yung parang, ano, yung para bang generous si God sa kanila, yung para bang pinagpala sila or something. Wag tayong mainggit kasi dahil meron tayong takot sa Diyos. Ang pagkakaroon ng takot sa Diyos ay karunungan. Sabi din dito sa Ecclesiastes chapter 9 verse 5, For the living know that they will die, but the dead know nothing, and they have no more reward, for the memory of them is forgotten. Ang dating sa akin itong verse na to is, when you fear God, you are alive. Pero kung ikaw ay walang takot sa Diyos, na parang enjoy your life to the fullest, all the sins, hindi mo kinoconsider sa buhay mo ang Diyos, itong mga tao na ganito ay parang patay. Dahil, sabi nga, kapag buhay ka, meron kang thinking na someday you will die physically. Pero itong mga tao na parang nag-e-enjoy lang their life to the fullest without fearing God, itong mga tao na to ay akala nila walang katapusan yung kanilang buhay.